Ano na yan eh. Kalsada na yan, oh. Ito yung ano, yung ayun guys, so dito tayo sa may ano, may munting garden dito, oh. Ang ganda. Munting garden, munting garden dito guys. Yun, oh. Pasyalan nila dito. Ano, ang ganda rin sa gabi. Ay, dami ding nag-iikot dito. Oh. Yan, ano. Yan, oh, ayan, malapit na sa ito kasi sa gilid. Ano na yan eh. Kalsada na yan, oh. Ito yung ano, yung train station ng metro. Ang pinakamalaking istasyon na dyan, oh. Yun, oh. Yan, yan. Ganda ng pagkaano. Ano ng mga, ikot ko lang kayo. Ano. Ganda, oh. Maliit lang to na pasyalan. Ganda. Ano? Maliit lang na pasyalan ito, pero nakakamangha kasi yung ano, mga tanim. Oh, di ba? Pwede ka rin mamasyal dito. May mga alagang pusa pa dito, oh. Ayan, Ming. Ano, Ming? Oh. Ano, Ming? <laughs> Ano? Grabe, ang ganda. Iba-ibang klaseng halaman siya. Ano? Iba-ibang klaseng halaman. Yan, may bougainvillea doon, oh. Labong na bougainvillea, oh. Oh. Diba? Ang ganda. Ang ganda pasyalan. Napuntahan ko rin to. Tagal ko na rin nagtambay-tambay doon sa istasyon na yan, oh. Ngayon lang ako nakapunta rito.
Ganda. Ang tataba ng mga halaman. Okay. Nakakamangha yung mga halaman nila. Lalo na itong tataba ngayon na magtaglamig na. Huh? Kasi malapit na rin magtaglamig eh. Oh. Ito, pagkain ng kalabaw sa amin yan. <laughs> Kain ng kalabaw. Ano? Taba. Grabe mga halaman yan. Yan, kalsada na yun dyan sa kabila. Ganda pagka ano, kasi sa tabi kalsada. Sa unahan, ano, istasyon na ng train. Gusto mag-ikot-ikot muna, oh, punta muna dito. Oh, ang ganda. May mga tao pero hindi ko kinukuhanan kasi bawal yan. Bawal yan sa kanila, magagalit sila. Kaya iniiwas ko na lang. Iniiwas ko yung mga camera. Eh, baka matanda na tayo, mahirap mapagalitan. Yun, wala kayang ahas dito? Wala. Suot-suot naman tayo ng kasagbutan. Wa ba kay ahas ini? <laughs> Wa ba kay ahas ini dapita? Ha? Sabi na, tataba. Naano lang ako eh, kasi mataba siya. Ganda tingnan. Kaya naisipan ko na lang kuhanan siya. Oh, taba oh. Meron din naglalakad, kaso lang hindi na pwede natin sila kuhanan kasi alam na magagalit yan sila eh. Ayaw nila ng makuhanan. Kaya iniiwas natin. Iniiwas natin dito sa magandang tanawin. Di ba? Ganun lang. Para hindi tayo mapagalitan, iwas-iwas natin sa kanila. Ano? Sabi, walang mga tanim dito, hindi nabubuhay. Buhay! Buhay na buhay, taba pa. May nag-alaga kasi kaya taba. Labong.
Lalo na tong gaganda pag ano, pag taglamig na. Huh? Pag magtaglamig na, lalong tataba yan sila. Di ba? Iikot ko lang. Pasok sana ako dito, ito na. Iskinita na to. Kaso lang, baka may ahas. <laughs> Baka may ahas. Makagat tayo. Mahirap na. Makagat tayo, di, wala na. Yan. Diba? Ang ganda. Ang ganda talaga. No? Nakaka-amaze. Kaso lang, yung camera ko against the light. Kayaan nyo na lang. Ang mukha ko, tingnan nyo na lang yung ano, view. Diba? Ang ganda. View na lang tingnan nyo. Sa mga halaman na ano, ang tataba. Oh, may mga kahoy pang mga tanim ng kahoy yan. Ipil-ipil siguro. <laughs> Apil, may pilipil. Kalanunog kanding, pilipil. Wow, grabe oh. Parang gubat na siya. Kalain mo yon. Parang gubat nga siya. Tama. Parang naalala ko na sa bundok pa. Nasa bundok pa nakatira. Dito sa araw siguro, hindi nakakatakot gumala. Putok-putok na. Ano? Akyat nga tayo dito. <clears throat> May mga lagayan pa ng kainan ng ano, pusa. Pinapakain ng mga nag-aalaga dito. Dito medyo maluwag. Hindi nakakatakot. Oh, nandito na ako sa bundok. Sa bundok ng Hibok-Hibok. Pero maraming kabahayan. <laughs> Grabe nga ang taba, oh. Tapos, balinan nimo ni kabaw. Hurot yun eh. Ang aga ano, tugwayan og kabaw ni, hurot ni.
Maayo, maayo pagka-plaster, maayo pagka-plano sa ilahang garden. Masarap ano kasi ang garden nila dito kasi may nag-aalaga. Kaya hindi mo talaga anuhin na mamamatay, tataba talaga sila. Dito. Ano kaya mga halaman yan, oh? Ang tataba. Doon, oh, bougainvillea doon, oh. Ala. Ano, labong ng bougainvillea. Ano tawag niyan? Bougainvillea? Oh, basta may bilya, yun na yun. <laughs> Hindi naman natin kabisado yung halaman eh. Kaya bilya, yun na yun. Yan, dito pa. Yan, elevator na yung ano na yun, oh. Tabing kalsada. Sa tabing kalsada. Kaso lang against the lead light ang aking mukha. Huwag mo na intindihin yung mukha. Kasi wala na. Haggard na. Taas na po na akong buhok. Oh. Manirador tag langgam ani oh. Na siguro langgam ani. Manirador ta. Ay na. Ang hantok mo. Traffic na. Naghantok mo ani siguro. <laughs> Parang nasa probinsya lang. Maninirador sa gabi. Dito yung mga bato-bato, tukmo. Tukmo ba sa tawag sa amo ana? Pagkaanad kayo, side duol, no duol na si Muha. Tagbo na. So sa ato ah. Isang kilometro pa lang. Makikakita og tao. Lupad na dayon. Dire sa isang metro na lang. Sunod-sunod pa usahay. <laughs> Ayan guys, oh. Ito na lang muna ang aking ipapakita sa inyo. Kaya, ay, sa mga hindi pa naka like dyan, naka-subscribe, pindutin nyo na lang ang subscribe dyan. Pindutin nyo rin ang bell button para sa sunod na upload ko, meron kayong ma-notify. Maraming salamat, mga sano. Bye bye. Love you all.